Maligayang pagdating sa aming channel. Ngayon, nais kong anyayahan ka sa isang espesyal na sandali ng koneksyon sa Diyos, isang panalangin sa umaga kasama si Jesus upang simulan ang araw na may kapayapaan, layunin at katiyakan na Siya ay gumagabay sa iyong bawat hakbang. Ano man ang nangyari kahapon, ngayon ay isang bagong pagkakataon na makasama ang Panginoon. Habang sama-sama tayong nagdarasal, huwag kalimutang i-like ang video na ito, mag-subscribe sa channel, at ibahagi ang mensaheng ito sa mga mahal mo. Iwanan din ang iyong mga kahilingan sa panalangin sa mga komento. Nandito kami para mamagitan para sa iyo. Sama-sama nating hanapin ang presensya ng Diyos sa bagong bukang liwayway. Panginoong Diyos, minamahal at mabait na Ama, sa simula ng araw na ito, inilalagay namin ang aming sarili sa iyo, isinusuko ang lahat ng mayroon kami at lahat ng mayroon kami. Nais naming magpasalamat sa iyo, una sa lahat, sa kaloob na buhay, sa hininga sa aming mga baga at sa pribilehiyong magising sa panibagong araw sa ilalim ng iyong pangangalaga. Nagpapasalamat kami sa iyo, Panginoon, sa liwanag na sumasalakay sa umaga, sa mga tunog ng kalikasan at sa katiyakan na sumisikat ang araw upang ipaalala sa amin ang iyong katapatan. Dakila ang iyong awa at tuwing umaga, ito ay nababago sa amin. Salamat sa hindi pagsuko sa pagmamahal sa amin. Ama, sa araw na ito, hinihiling namin na gabayan mo ang aming mga hakbang at patnubayan ang aming mga puso. Tulungan kaming simulan ang paglalakbay na ito ng may pasasalamat, pag-asa at tapang. Naway si Jesus ang maging sentro ng aming mga desisyon, at naway ang bawat pag-isip, salita at kilos ay sumasalamin sa iyong pag-ibig sa aming buhay. Panginoon, marami sa amin ang gumising na may mga alalahanin sa aming mga puso. May mga hamon sa trabaho, pamilya, kalusugan o relasyon na kadalasang nag-iwan sa atin ng pagkabalisa. Ngunit ngayon, pinili naming ibigay ang lahat ng ito sa iyong mga kamay. Itinuro sa amin ng iyong salita na dapat naming ihagis sa iyo ang lahat ng aming mga kabalisahan, dahil ang Panginoon ay nagmamalasakit sa amin. Minamahal na Jesus, halina't bahain mo ang aming mga puso ng iyong kapayapaan, na higit sa lahat ng pangunawa. Nais naming simulan ang araw na ito ng walang takot at puno ng iyong presensya, batid na, sa iyo, kami ay higit pa sa mga mananakop. Naway ang iyong banal na espiritu ay maging aming kaaliwan, aming lakas at aming inspirasyon. Ama, turuan mo kaming mamuhay sa araw na ito ng may layunin. Naway makakita tayo ng mga pagkakataon na maging isang pagpapala sa buhay ng ibang tao, sa pamamagitan man ng isang ngiti, isang salita ng paghihikayat o isang kilos ng kabaitan. Hindi namin gustong mamuhay ng madalian, bagkus ay may sensitivity na marinig ang iyong boses sa bawat sitwasyon. Hinihiling namin sa iyo, Panginoon, na pagpalain ang aming mga tahanan at protektahan ang mga taong mahal namin. Naway ang iyong pag-ibig ang maging pundasyon ng aming mga pamilya na maghahatid ng pagkakaisa, pagkakaisa at kagalakan.
Kung saan may pagtatalo, magdala ng pagkakasundo, kung saan may kalungkutan, ibuhos mo ang iyong ginhawa. Jesus, sa bagong araw na ito, hinihiling namin sa Panginoon na buksan ang mga pinto na walang sinuman ang makapagsasara at maprotektahan tayo sa anumang bitag o patibong ng kaaway. Naway maging matatag at ligtas ang aming mga hakbang, suportahan ng iyong makapangyarihang kamay. Kung ang panalangin ito ay nagpapala sa iyong puso, samantalahin ang pagkakataong mag-subscribe sa channel, i-like ang video na ito at ibahagi ang mensaheng ito sa ibang tao. Huwag din kalimutang iwanan ang iyong mga kahilingan sa panalangin sa mga komento. Sama-sama tayo sa paglalakbay na ito ng pananampalataya. Ama sa Langit, nais naming humingi ng karunungan upang harapin ang mga hamon na maaaring dumating sa araw na ito. Bigyan mo kami ng kaunawaan upang gumawa ng mga pagpili na naayon sa iyong kalooban at kababaang loob na umasa sa iyo sa lahat ng pagkakataon. Turuan kaming simulan ang lahat ng aming ginagawa sa panalangin at tapusin sa pasasalamat. Naway laging iharap sa iyo ang aming puso, at luwalhatiin namin ang iyong pangalan sa lahat ng aming ginagawa. Panginoon, pagpalain mo ang mga nahaharap sa kahirapan sa pananalapi, kawalan ng trabaho o emosyonal na krisis. Ikaw ang Diyos ng probisyon, ang Diyos na nagbubukas ng mga landas kung saan walang daan palabas. Ipakita ang iyong kapangyarihan sa buhay ng bawat isa na sumisigaw sa iyo sa sandaling ito. Jesus, iniaalay namin ang araw na ito sa iyong mga kamay. Naway maging puno ito ng pag-aaral, pagpapala at mga karanasan na maglalapit pa sa amin sa iyo at sa pagtatapos nito, naway lumingon kami ng may pusong puno ng pasasalamat, batid na kami ay nasa ilalim ng iyong pangangalaga sa buong panahon. Panginoon, sa araw na ito na magsisimula, nais naming magpasalamat sa iyo sa bawat detalyeng nakapaligid sa amin. Salamat sa tubig na nakakabusog sa amin, sa pagkain na nagpapalakas sa amin at sa kama kung saan kami nagpapahinga. Naway hindi kami magkulang sa pasasalamat sa mga simpleng bagay na patuloy na pagpapakita ng iyong pangangalaga sa amin. Ama, habang umuuga ang mundo sa labas, hinihiling namin na tulungan mo kaming manatiling kalmado at tiwala. Naway tandaan namin na ang kontrol sa lahat ay nasa iyong mga kamay at hindi namin kailangang matakot sa hinaharap. Tulungan mo kaming magpahinga sa iyong soberanya. Jesus, gusto ka naming purihin dahil ikaw ay isang kasalukuyang Diyos. Sa bawat sandali ng araw, sa pagmamadali man sa trabaho o sa sandali ng katahimikan, alam nating nasa tabi natin ang Panginoon. Turuan mo kaming kilalanin ang iyong presensya sa lahat ng dako. Ama, sa araw na ito, humihingi din kami ng pusong madaling turuan. Madalas tayong natutukso na isipin na alam natin ang lahat o kaya nating lutasin ang mga bagay sa ating sarili. Tulungan mo kaming maging mapagpakumbaba, marinig ang iyong tinig at umasa sa iyo sa bawat hakbang. Panginoon, hinihiling namin ang iyong proteksyon sa araw na ito. Ilayo mo kami sa nakikita at hindi nakikitang mga panganib, sa mga aksidente, sakit at anumang masamang bitag.
Naway ang iyong makapangyarihang kamay ay maging aming kalasag at aming kuta. Jesus, hinihiling namin ang aming pisikal, emosyonal at espiritual na kalusugan. Nagbibigay ito sa atin ng lakas upang harapin ang mga pangangailangan ng araw at balanse upang harapin ang mga panggigipit na lumitaw. Naway ang Panginoon ang ating pinagmumulan ng pagbabago sa lahat ng larangan ng buhay. Ama, pagpalain mo ang aming gawain sa loob man o sa labas ng tahanan. Naway gampanan namin ang aming mga gawain ng may kahusayan, kagalakan at etika, batid na kami ay naglilingkod sa iyo sa lahat ng aming ginagawa. Panginoon, inilalagay namin ang aming mga relasyon sa iyo. Naway maging daan tayo ng pagmamahal, pasensya at pag-unawa. Na, kapag nakikipag-ugnayan tayo sa ibang tao, nakikita nila ang refleksyon ni Jesus sa ating mga salita at ugali. Mahal na Ama, hinihiling namin na tulungan mo kaming maging mapagpasalamat sa lahat ng pagkakataon. Kahit na humaharap tayo sa mga hamon o hindi inaasahang pangyayari, naway mapanatili natin ang tiwala sa puso na may mas malaking layunin ang Panginoon para sa bawat sitwasyon. Jesus, tulungan mo kaming mamuhay ng may espiritu ng pagkabukas palad. Naway ibahagi natin kung ano ang mayroon tayo, ito man ay isang ngiti, oras para makinig o maging ang mga material na yaman na ipinagkatiwala sa atin ng Panginoon. Naway ang aming buhay ay maging isang patotoo ng iyong kabutihan. Panginoon, hinihiling namin na tulungan mo kaming kontrolin ang aming mga iniisip. Kadalasan, ang pagkabalisa at takot ay sumusubok na salakayin ang ating mga isipan. Naway ang iyong salita ang maging filter na namamahala sa lahat ng aming iniisip at nararamdaman. Ama, turuan mo kaming maging mas matiisin, lalo na sa mga sandali ng paghihintay. Maraming beses, gusto naming mangyari ang mga bagay sa aming panahon, ngunit alam namin na ang iyong oras ay perpekto. Tulungan mo kaming magtiwala at magpahinga sa iyong mga pangako. Jesus, hinihiling namin ang mga taong nahaharap sa isang mahirap na araw ngayon. Naway dalawin ng Panginoon ang bawat tao na nasa kama sa ospital, na dumaranas ng kahirapan sa pananalapi o nahaharap sa mga kaguluhan sa pamilya. Dumating nawa sa kanila ang iyong kapayapaan. Panginoon, tulungan mo kaming tamasahin ang araw na ito ng may kagalakan. Naway hindi natin ito lampasan sa isang nakakagambalang paraan, ngunit naway madama natin ang mga pagpapala sa bawat sandali, malaki man o maliit. Ama, hinihiling namin na tulungan mo kaming maging liwanag saan man kami naroroon. Naway positibong maimpluwensyahan natin ang mga tao sa ating paligid at magbigay ng pag-asa sa mga nasiraan ng loob. Jesus, hinihiling din namin na tulungan mo kaming magkaroon ng pusong mapagpatawad. Kung may nanakit sa amin, bigyan kami ng biyayang magpatawad. At kung nasaktan natin ang isang tao, nagbibigay ito sa atin ng kababaang loob na humingi ng kapatawaran. Naway ang iyong pag-ibig ang maging kawing na nagbubuklod sa lahat ng ating relasyon. Panginoon, pagpalain mo ang aming mga pangarap at proyekto. Inilalagay namin sa iyo ang bawat plano at hinihiling namin sa iyo na gabayan kami.
Kung ang isang bagay ay hindi iyong kalooban, ituro sa amin ang tamang landas. Ama, hinihiling namin ang aming pananampalataya. Naway palakasin ito araw-araw at magtiwala kami sa iyo kahit hindi namin naintindihan ang mga nangyayari. Alam natin na ang Panginoon ay mabuti sa lahat ng oras. Jesus, salamat dahil pinakinggan mo kami. Kahit nakakaunti ang ating mga salita o kapag ang ating mga puso ay pagod, alam nating naintindihan ng Panginoon ang ating bawat buntong hininga. Ama, hinihiling namin na pagpalain ng Panginoon ang mga batang aalis para sa paaralan ngayon. Protektahan ang bawat isa sa kanila, bantayan ang kanilang puso at isipan, at bigyan ng karunungan ang mga guro upang turuan sila ng may pagmamahal at pagtitiis. Panginoon, hinihiling namin na tulungan mo kaming mamuhay ng may layunin. Naway ang araw na ito ay hindi lamang isa pang araw, ngunit naway magkaroon ito ng espesyal na kahulugan dahil kami ay lumalakad sa pagsunod sa iyo. Jesus, pagpalain mo ang mga nag-alay ng kanilang buhay sa paglilingkod sa ibang tao, tulad ng mga doktor, nurse, guro, pinuno ng relihiyon at marami pang iba. Naway palakasin ka ng Panginoon at baguhin ang iyong lakas. Ama, nais naming magpasalamat sa iyong walang pasubaling pag-ibig. Kahit mabigo tayo, patuloy tayong minamahal ng Panginoon. Naway maging inspirasyon ito sa atin na maghangad na maging mas mabuti araw-araw. Panginoon, tulungan mo kaming maging mas mahabagin sa iba. Naway maunawaan natin ang mga pasakit at hamon ng mga tao sa ating paligid at mag-alok ng tulong hanggat maaari. Jesus, nais naming hilingin sa iyo na punuin mo kami ng pag-asa. Sa mundong puno ng kawalan ng katiyakan, naway tandaan natin na ang Panginoon ang ating kanlungan at ating lakas. Ama, pagpalain mo ang mga matatanda na maaaring pakiramdam na nag-iisa ngayon. Naway bigyan ng Panginoon ng kaaliwan, kasama at kagalakan sa inyong mga puso. Panginoon, hinihiling namin ang aming bayan. Naway pagpalain ng Panginoon ang mga pinuno ng karunungan at integridad upang gumawa ng mga desisyon na nagtataguyod ng kabutihan ng lahat. Jesus, tulungan mo kaming mamuhay sa araw na ito ng simple. Naway pahalagahan namin ang mga bagay na talagang mahalaga, tulad ng pamilya, pagkakaibigan at ang aming relasyon sa iyo. Ama, hinihiling namin na alisin mo ang anumang damdamin ng pagkakasala o bigat sa aming mga puso. Alam natin na, kay Kristo, tayo ay pinatawad at malayang mamuhay ng bagong buhay. Panginoon, tulungan mo kaming maging mas mapagpasalamat sa kaloob ng panalangin. Huwag nawa naming baliwalain ang pribilehiyong makipag-usap ng direkta sa iyo at malaman na naririnig mo kami. Jesus, salamat dahil ikaw ang aming kapayapaan. Kahit napalibutan tayo ng mga unos ng buhay, binibigyan tayo ng Panginoon ng lakas upang tumayong matatag. Ama, hinihiling namin na pagpalain mo ang mga maglalakbay ngayon. Naway maging ligtas ang bawat paglalakbay at naway kunin ka ng Panginoon at dalhin ka sa kapayapaan. Panginoon, tulungan mo kaming maging higit na umaasa sa iyo.
Maraming beses, sinusubukan naming pasanin ang mga pasanin na hindi kami ginawa. Naway magtiwala kami sa iyong kapangyarihan at isuko ang lahat sa iyo. Ama, pagpalain mo ang mga mag-asawang humaharap sa mga hamon sa kanilang pagsasama ngayon. Naway ang iyong pag-ibig ang maging batayan ng kanilang mga relasyon, at naway makatagpo sila ng pagkakasundo at kagalakan sa iyo. Jesus, hinihiling namin na turuan mo kaming higit na magpasalamat sa buhay na mayroon kami. Kahit sa mahihirap na araw, alam nating may mga pagpapala sa ating paligid, at gusto nating kilalanin yon ng may pasasalamat. Panginoon, tapusin ang araw na ito gaya ng aming pagsisimula sa iyong presensya. Na, kapag natutulog na kami, maaari kaming magpahinga sa iyo at ma-renew para sa isa pang araw sa piling mo. Maraming salamat sa pagdarasal kasama namin ngayon. Naway dalhin mo ang kapayapaan at layuning ito sa bawat sandali ng iyong araw. Tandaan na si Jesus ay kasama mo, ginagabayan ang bawat hakbang at ginagawang tagumpay ang bawat hamon. Bago ka pumunta, huwag kalimutang i-like ang video na ito, mag-subscribe sa channel, at ibahagi ang mensaheng ito sa sinumang nangangailangan ng salita ng pananampalataya sa umaga. At syempre, iwanan ang iyong mga kahilingan sa panalangin sa mga komento. Nandito kami para ipagdasal ka at kasama ka. Pagpalain nawa ng Diyos ang iyong araw, at hanggang sa susunod na panalangin.